Magandang buhay mga ka-farmers! So ang ating task or assignment po ngayong araw ay magbakuna at mag-deworm. Ito po yung ating mga gamit para sa pagpapabakuna. So kailangan po natin silang bigyan ng iron at saka vitamin B complex. Kailangan po nating mag-deworm or mag, magpurga ng ating mga kambing. So, meron po tayong albendazole at fenbendazole. Ayan, so tara guys, samahan niyo po ako. Kami ni engineer. So, yung magbabakuna, ako lang po yung taga-assist. O, diba?
A few moments later.
Kailangan po nating sundin ang tamang dosage para maging epektibo ang ating pagpapurga sa kanila. Pagkatapos po natin silang pinurga, um, dapat three, after three hours pa sila kakain yan. So, ngayon ay seven thirty na. So, ten thirty pa sila papakainin ng ating ka-farmer. Ayan, para epektibo po yung pagpurga natin sa kanila. Para po sa ating mga, mga maliliit na kambing, ang nagbigay po tayo ng one milliliter at para sa adult nating mga kambing ay three milliliters. Ayan, thank you mga ka-farmers sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Tapos na po tayo sa pagde-deworm o pagpupurga at saka pagbibigay ng kanilang multivitamins. Ayan, samahan niyo po kami ulit sa susunod na buwan. Bye mga ka-farmers!